Ano ba ang tamang proseso sa pagre-repaint ng concrete walls? Isa lang ba ang tamang paraan sa pagpipintura ng kongkretong pader? Magandang araw! Ako si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints. At welcome sa aming first episode ng BOYSEN PinTanong video serye. Kasama ko nga pala si Kuya Charlie, ang ating resident pintor na makakasama natin sa ating video serye.
Bago natin pag-usapan ang tamang surface preparation para sa konkreto, kailangan muna nating alamin ang mga common problems at ang mga solusyon para sa mga ito.
Sa mga na-encounter mo, sir, ano yung common problems sa pintura na makikita natin?
Uh, sir, sa problema po sa pintura, sir, gaya po ng pamumulbos, tutuklap, pagbabakbak, amag, kawalan ng kintab at kulay, paglobo at crack sa pader.
Para masabing decent or maayos ang pader, suriin muna ito at tiyakin na walang mga problema sa pintura na kailangang sagutin bago makapag-umpisa sa repainting.
Wala namang crack, wala nang tutuklap, at hindi namumulbos yung pintura. Anong sa tingin mo, Kuya Charlie?
Kung maganda pa po ang kapit nito, sir, kailangan po lang natin magpasaliya o light sanding.
Ginagawa ito para matanggal ang mga na-accumulate or naipong dumi at para mabigyan ng kapit ang pinturang ipapahid. Bago magsimula, mainam magsuot ng protective gear tulad ng dust mask at gloves. Gumamit din ng two forty or three twenty grits na sandpaper.
Actually, hindi na. Kung may pintura na yung kongkretong pader, hindi mo na kailangan maglason.
Ang paglalason ay isang proseso para matanggal ang nabuo o na-accumulate na alkali sa ibabaw ng bagong palitada. Ito ay madalas na ginagawa pagkatapos patuyuin ang konkreto ng fourteen to twenty-eight days. Pagkatapos lihain ang buong area na pipinturahan, punasan para matanggal ang excess dust.
Kung maganda pa yung kapit ng pintura at walang bare concrete surface, kahit pwede na magpahid ng top coat direkta sa kongkretong pader.
Recommended na magpahid ng primer sa areas na nakikita or litaw ang bare concrete surface para mabigyan ng magandang adhesion or kapit sa pagitan ng top coat at ng substrate. Para sa kongkretong pader, pwedeng gumamit ng BOYSEN Permacoat Latex para sa loob at labas ng bahay.
Maraming salamat kay Kuya Charlie at naipakita natin ang common scenarios and problems kapag nagre-repaint ng kongkretong pader. Ginawa namin itong video serye para sa mga nagko-comment at nagtatanong sa aming Facebook page and other social media accounts para makuha ninyo ang best possible results sa inyong repainting projects. Alalahanin na nakadepende ang pintura sa kondisyon ng ating pader, kaya dapat masundan ng tama ang surface preparation and painting system ng inyong project. Sana nakatulong ito sa inyo at kung may katanungan pa, pwedeng mag-comment sa comment section below. Otherwise, pwede kayong tumawag sa Technical Service Department for immediate technical concerns and inquiries. Salamat! At kita tayo sa sunod na video ng BOYSEN PinTanong.